Dalawang beses nang nagwaging Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ay nagsalita na hinggil sa napapabalitang alitan sa kanilang pamilya at nanawagan ng pagpapagaling at pagmu-move on sa mga sangkot. Sa isang pitong minutong video na ipinost sa TikTok kahapon, kasama ni Yulo ang kanyang nobyang si Chloe San Jose habang sinisikap niyang sagutin ang mga issue at ang umano'y hidwaan sa kanyang ina na si Angelica Poquiz Yulo. Ikinuwento ni Yulo ang ilang pangyayari tungkol sa mga isyung pinansyal na nakaapekto sa kanyang relasyon sa kanyang ina at ipinagtanggol ang kanyang nobya mula sa mga kritisismo. Sa huli, sinabi ng kampiyon na gymnast na nais niyang maging masaya ang lahat. Ang mensahe ko po talaga sa inyo, Ma, na mag-heal kayo, mag-move on at napatawad ko na kayo. I have forgiven you a long time ago po, sabi niya. Pinagpipray ko na maging safe kayo palagi at nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin ito at i-celebrate na lang po natin yung mga ginawa pong paghihirap at pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics, dagdag pa ni Yulo. Nais ng ina ni Yulo na humingi ng tulong sa National Bureau of Investigation, N B I, upang tugunan ang mga nagpapakalat ng maling pahayag tungkol sa kanya at sa pamilya Yulo, ayon sa kanyang legal na tagapayo noong Lunes. Nilinaw ni Angelica Poquiz, sa pamamagitan ng kanyang abogado na si Raymond Fortun, na ang anumang pahayag na iniugnay sa kanya o sa kanyang mga anak na pumupuna o sumisira sa mga nagawa ng kanyang anak ay pawang kasinungalingan. The public is hereby informed that all statements attributed to Amra Yulo and or any of her children that are critical of, disparaging or tend to tarnish the accomplishments of her son, Carlos Edriel Yulo, are untrue, fake and mere products of imagination and fantasy ila heretofore unknown individuals, sabi ni Fortun sa isang pahayag. Sinabi rin ng abogado na inamin ni Angelica na nagbigay siya ng dalawang panayam sa mainstream media, ngunit pinagsisisihan niyang ang mga komento lamang tungkol sa relasyon ng kanyang anak kay San Jose ang na-upload. Binigyang diin niya na ang pamilya Yulo ay nakikibahagi sa pagmamalaki ng bansa sa mga nagawa ni Carlos at umaasang maipagpatuloy ang kanyang mga tagumpay. Ayon kay Fortun, sinabi ni Angelica, "Good for him because this is what he's been dreaming of and this is what he's been waiting for and all his hardships have paid off." Idalawampu milyong insentibo magbibigay ang Philippine Amusement and Gaming Corporation. Pagcor ng A dalawampu milyong pabuya kay Yulo bilang bahagi ng karagdagang insentibo at benepisyo para sa mga atleta.
Ayon sa mandato ng batas, PAGCOR is mandated to give an athlete who wins gold P isa zero million. And because he has two golds, M R Yulo is now entitled to have a total of P twenty million, sinabi ni PAGCOR Chairman Alejandro Tengco sa House Appropriations Committee na pinamumunuan ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Tiniyak din ng House, sa ilalim ng pamumuno ni Speaker Martin Romualdez, na mabibigyan si Yulo ng hindi bababa sa P anim milyon sa cash. Makakatanggap din ang Olympian ng P tatlumpu't dalawa milyong condo unit at P three milyong cash mula sa property developer na Megaworld sa mga pangunahing residential properties nito sa loob ng McKinley Hill sa Bonifacio Global City.